Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po, madaling araw na po. Alas singko na po ng umaga mga kalaki. Maya-maya sisikat na po yung araw, makikita nyo na po dyan sa aking ulunan. Siyempre po mga kalaki, habang tayo po ay tuwing umaga, ayan, ang ingay naman ng truck na yun. Tuwing umaga tayo ay nagja-jogging-jogging, siyempre naglalakad-lakad uh, para medyo uh, papawis, papawis, para uh, maging healthy ang ating katawan dahil hindi tayo nagbumabata, nagkakaedad na po tayo. At syempre habang habang tayo ay nagja-jogging o kaya nag naglalakad-lakad, syempre mas maganda po talaga na mamimigay tayo ng mga lucky numbers para po sa mga followers natin dyan talagang nakasanayan na. Nasanay na po tuwing alas singko ng umaga, mag-iisang taon na po tayo. Is mag-iisang taon na po tayo nagbibigay ng mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga two-digit lucky numbers na pwede po sa S T L, pwede po sa National, at pwede po sa Lotto. Okay mga kalaki, kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayon pong umaga. Eto na po mga kalaki, ano? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, okay. Uy, nadaanan ako na sasakyan. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Roxas. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine thirty-one, Capiz, labing siyete twenty-four, Bohol, one sixteen, Bulacan, three thirty, Baguio, labing siyete twenty-eight, Bohol, ah, Bicol, Bicol pala, Bicol, nine eight, Batangas, three fifteen, Bataan, eighteen nineteen. At syempre sa Butuan, five seven, Benguet, Benguet, one eighteen. Malamig kasi giniginawa ko, nababago yung boses ko. one eighteen. Iloilo, thirty-one twenty-six, Leyte, four nineteen, Samar, five twenty. Ano to? Parañaque, thirty-three twenty-one, Manila, two fifteen, Pasig, ano to? five Gs, San Juan, Metro Manila, eleven twenty-three, Marikina, eighteen thirty, Tabuk, fifteen nineteen, at Kalinga Apayao, twenty-three twenty-five. Isunod na po natin mga kalaki ang Zambales, thirteen twenty, Palawan, one twenty-nine, Muntinlupa, trenta y dos, trese. Caloocan, singko, onse. Marinduque, singko, disisiete. Mindoro, trenta y uno, bente sais. Taguig, siyete, otso. Cavite, ano ba yun? Nangangati ilong ko. Cavite, bente uno, bente singko. Bacolod, eto na po yung Bacolod, bente dos, trenta y uno. Ayan, Quirino, sais, disinwebe. Tarlac, otso, diyes. Davao, dose, disisais. Olongapo, disisiete, bente otso. Quezon, uno, disiocho. Laguna, diyes, bente sais. Aurora, kinse, trese. Aklan, disiocho, kwatro. Cebu, dos, bente nuwebe. Masbate, trenta, ano to? sais trenta, ayan, sais trenta. Putulin po muna natin mga kalaki sa Masbate para po sa mga masusugid natin mga followers. Ngayon pong alas singko po ng madaling araw, yung mga baguhan po dyan sa aming vlog. Uh, kung kayo po ay nais makatanggap po ng mga lucky numbers po araw-araw, mga lucky numbers po uh, tuwing alas singko ng madaling araw, uh, tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na legit na account po namin. Hanapin po sa Facebook po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers, kami po yan. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at na meron pong fifty thousand followers, kami rin po yan. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand three hundred followers mga kalaki. At syempre po, meron po tayong uh, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred eighteen thousand followers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, diba? Yan po yung mga legit na account po na kung saan nagme-message sila, uh, nagko-comment sila, nabigyan ng mga lucky numbers, at nakapollow na po sila. Kaya baka ikaw na lang po ang hindi nakapollow, baka hindi, hindi ka pa nakakatanggap ng mga libreng lucky numbers kasi baka hindi ka nakapollow sa amin, hindi ka nagsishare ng video. Uh, sa mga nagsishare po, pag nabasa ko po yan, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers at ipiplex kita, may lucky numbers ka pa. Ayan po, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po, walang bayad dito. Private consultation po ang may membership fee mga kalaki. At sana po bago kayo magpa-member, kung interesado kayo, make sure po na makakausap nyo po ako para po legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. Uy, oh, nagkakaulap na, nakita nyo no? Oh, may ulap na, mag-uumaga na mga kalaki. Kaya, eto na, itutuloy na po natin ang mga two legit lucky numbers ngayon pong alas singko ng madaling araw. Nueva Vizcaya, ayan, sais onse. Nueva Ecija, ayan, dito sa amin to, Nueva Ecija, nuwebe bente singko. Ilocos Norte, siyete kinse. Ilocos Sur, disisais bente tres. La Union, uno disinwebe. Pangasinan, kuwatro bente nuwebe.
Pampanga, Gis trenta y dos. Quezon City, twenty-three trenta y kwatro. Ayan po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Ayan, may umaga na may bibili na dyan dito sa isang fast food chain. Ayan po mga kalaki ha. Make sure po na ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre po habang giniginaw ako, shout out, shout out na po tayo mga kalaki ha. Shout out po sa mga uh, aking mga katropa. Ayan po, aking katropa na mga delivery rider ng Hatid, ano to? Hatid San Jose sa amin dito to. Oy, hello po. Maraming salamat po dyan sa mga delivery driver po dyan. Maraming salamat po sa panonood. Pati na rin po dyan sa Grab, yung nag-deliver po sa akin nung pumunta pa ako ng, ng Baguio. Maraming salamat po tsaka sa Panda. Hello po sa inyo. Bakena Man. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito po sa mga uh, kapatid natin dyan, sa mga kalaki po natin dyan sa may Hong Kong. Ayan po sa Hong Kong. Ay mga O F W sa Hong Kong. Hello po sa inyo. Good morning, good morning po sa inyo. Sana po palarin po kayo ngayon bago po magpasko. At sana po inaalagaan nyo ang aming mga, mga lucky numbers. Salamat sa pailaw. Ayan po mga kalaki. At syempre, yun ang gusto namin, mapabilang ka sa Book of Winner. Mananalo ka ngayon. Claim it. Naniniwala ka ba? Maniwala ka.